Magandang araw sa inyo mga lahat, mga idol. Ito na naman po ako ngayon, nagbabalik dito sa YouTube channel natin. Maraming maraming salamat po sa mga manonood. Magandang araw po sa inyong lahat, sa mga subscriber ko po, sa mga kababayan ko na nandiyan sa Pilipinas. Magandang araw po sa inyong lahat muli, mga idol. So mga idol, ayan nga, nakakatuwa. Andiyan na po si Sir Paul. Nakabalik na po sa YT, mga idol. Sa mga hindi pa nakapanood, mga idol, ayan, panoorin na natin, mga idol, yung kanyang mga vlogs, mga videos, like and share. Yun nga mga idol, nakalagay dun sa ano nyo, share love, peace and hope. Ayan mga idol. So ngayong araw mga idol, yung box, ito yung box mga idol dito sa baba. <laughs> Ayan mga idol, yung box ko mga idol, na papuntang Davao ngayon, isa-tape ko na po ito. Iti-tape ko na. So talagang sakto na to. Pagpasensya na nyo mga idol yung laman nito. Yun lang po yung nakayanan natin. <laughs> Pero okay naman to mga idol, talaga mapapakinabangan ng mga ano natin, kababayan na nandyan sa ano, sa bundok. Ayan. So may mga yung huling mga binili ko mga idol, yung sa ibabaw niya is yun yung mga towels na dapat ay kumot yung bibiling ko. Wala po ako makuwang kumot na manipis mga idol. Lahat makakapal. So ang ginawa na ng misis ko is bumili kami ng ano, ng towel katulad nito na sobrang lapad. So malapad talaga siya mga idol. Ayan. Ako malaking tawa ko mga idol. 5'8 po ako, something.
5'9".
5'9 ako, di ba?
Ay, hindi babe. 5'10" kasi 5'9" ako eh.
Oo. So, yan mga idol, oh. Oh, hanggang baba ko to, oh. Ayan. So, pwede na siyang kumot. So, double purpose to mga idol. Yung unang box ko na pinadala sa, ano, sa Mindoro, ganito rin mga idol yung laman nun. Kaso, ilan lang na yun. Kasi puno na nga mga idol.
Hindi na ilagay lahat.
So, hindi namin nailagay lahat mga idol. May naiwanan. Pero isa lang naman yun. <laughs> So, ito ngayon, ano to eh. Nasa, ano to, lima? Lima.
Lima, oh, lima o apat.
Lima. Lima ata yan. O apat. Tsaka makakapal mga idol. Maganda yung ano niya. Maganda yung tela niya mga idol. Bahala na mga idol si Sir Paul na mamigay doon. So, yun nga. Tulungan natin mga idol si Sir Paul sa kanyang misyon. Sa mga nice tumulong. Katulad ng ginagawa ko mga idol. So talagang yung una is na ano ko mga idol talaga kasi doon nga sa nangyari, di ba? Yun, tinuloy-tuloy ko na yung suporta ko. Ayan. Kumbaga, full support. Dire-diretso na, wala nang ayawan. Tsaka para naman sa mga natin, eh, mga kababayan natin nandiyan sa bundok na talagang sobrang paghihirap mga idol. Talagang hindi matatawaran yung kanilang paghihirap.
Makaranas man lang ng kaunting kaginhawaan ba. So ayun mga idol, sisimulan na namin to. Nandito yung misis ko. Nanonood lang sa akin to eh. <laughs> Ay mga idol, nanonood din kami ng video ni Paul. Pero ito yung kahapon na ano niya, na upload. So meron na naman siya yung kay Irene. Ayan mga idol. Like and share sa mga video ni Sir Paul mga idol. Halika nga dito, tulungan mo na ako.
Ano, type na ba natin yan?
Oo, tape na natin. Ayan mga idol, magte-tape muna kami mga idol ng misis ko. Kasi yung anak ko, andun sa labas naglalaro. Saka sila mama, si papa, andun din sa labas. Ayun sila mama, oh, nandun oh. Naglalaro siya oh. Hello. Mabigat siya mga idol kasi nga, yung mga dilata, sabon, Colgate, and then may mga damit, yan. So meron din tayo dito ng cup noodles. Pero masarap mga idol yung noodles na nilagay natin dito. Pero yung mga dilata talaga marami mga idol. Yung, ano ba yun? Binili natin?
Spam.
Spam, yan. Yung spam mga idol, maganda yun. Kasi yung ano yun, light.
Yung light lang.
Kasi yung regular na spam is talagang ano, maalat.
Maalat.
Ayoko rin dun mga idol. Gusto ko lang yung light kasi para yung sodium niya mababa. Yung asin.
Okay.
Okay mga idol, so magsisimula na muna kami ng aking misis habang nandito siya available. Hindi nangungulit yung aming little makulit. Babe, naka ano? Dapat naka ano dito.
Dali na, babe. Type ko na.
Para matapos agad to mga idol. Kasi pag hindi ko to inano ngayon, bukas busy na naman ako mga idol eh. Kasi nga kanina, umuwi ako, anong oras na? Pumasok ko ng alas 6 ng umaga mga idol. Umuwi. Mag alas 5 na ng hapon. Sus. Ay naku, grabe. Sabi kasi mga idol, minsan may ano eh, problema sa pinapasukan kong farm. Hindi naman araw, lahat, ano kasi, winning, di ba? Di ba mga idol? Minsan may ano eh, minsan talo, minsan panalo. Parang sugal. Wala, umbok na babe. Ano to? Okay lang? Mukhang ma-charge pa tayo ng doble. Yeah. Oh. Pawis. Pero maganda sa katawan yung nagpapalitan. Iniwanan ako ng misis ko mga idol. Kasi magkano siya? Magkano ng gatas ng anak ko. Tapos ko na to. Kayang-kaya ko na to mga idol.
What? No, you go to the washroom. <laughs> Grabe yung dumi niya. Yeah. So ayun mga idol, tapos ko na yung tawag dito, packaging tape niya. So dito sa ano naman ako, dito sa gray na tape, para ito yung pinaka selyo niya mga idol. Para matibay na matibay yung ano, kasi nga, di ba, ang layo ng ano, babiyahin itong box na to. Ayan mga idol, so simulan ko na muna itong isa na to. At least ngayon mga idol na may papadala ko na to. <laughs> Umiyak na mga. Kapasaway lang mga idol. Kasi nga, inaantok na yun eh. Inaantok na siya. Hindi nakatulog. Eh, puro yun ano eh. Puro daddy, daddy. Sabi yung anak ko, daddy, daddy. <laughs> Puro daddy eh. Sabi niya sa mami niya, I don't like you, mami. So, i-cross ko na naman ito mga idol. So, napaganyan ko siya, and then i-cross ko na papunta siya dito. Ayan. Para matibay talaga. Kailangan natin ano to, i-secure ng maayos mga idol kasi dapat ay makarating to ng ligtas sa patutunguhan mga idol. Doon po kay Mang Eli. Isang ikot pa. Ayan. Ayan. Ready to go na mga idol. Ayan, ready to go na. Salamat. Ay. Pagod din mga idol. Si Sir Paul mga idol, ayan. Napanood ko yung bahay. Ang ganda ng bahay. So ayan mga idol, natapos ko na rin yung ano, yung box. So ready na to mga idol. Sa mga susunod na araw mga idol, pag available po ako ay i-ano ko na to mga idol. Dadalhin ko na doon sa padalahan, malapit sa LBC. Yung dati pa rin to mga idol na ano, pinadalahan ko na nung una. So doon ko pa rin to ipapadala mga idol. Kapagod mga idol, pasensya na kayo. Sama ng mukha ko. <laughs> Ay mga idol, si Sir Paul. Ayan.
So yun nga mga idol, ako po yung lubusan nagpapasalamat sa inyong lahat sa mga nanonood ng aking video. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo, sa pag-comment nyo, sa pag-likes nyo mga idol. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo at sa buong PB team mga idol, lalo-lalo na kay Pugong Byahero. Ayan. So ito mga idol, tuloy-tuloy po ang aking pagsuporta sa kanyang mga ginagawa mga idol kasi talagang na-inspire ako sa kanyang mga ginagawa sa pagtulong sa ating kapwa. Dahil galing din po ako sa mahirap mga idol. Dumaan din tayo sa kahirapan mga idol. Hindi ko naman sinasabi na mayaman na ako ngayon mga idol. Hindi naman talaga tayo mayaman. So yun nga, lagi ko sinasabi sa aking mga video na hindi mo naman kailangan maging mayaman para ikaw ay makatulong sa ating kapwa. Meron lang ba? Meron ding sobra na konti. Kaya ganito mga idol. Pero meron din tayong kinita doon sa ating pagbablog mga idol. Sa una ko, meron din tayong kinitang konti. Alam ng lahat yan mga idol sa mga nagbablogs na 1,000 views, wala ka namang kikitain dyan, $1, ganun. Yung iba, hindi pa tinatapos yung mga idol yung video, yun. So, yung pakiusap ko mga idol, pakitapos naman po ng video natin. Hanggat maaari mga idol, patapos po ng video, and then pa-like and share po. Para naman po yung iba is makapanood at saka ma-inspire mga idol. Alam ko maraming gusto ring tumulong. Siyempre, kailangan mo din ng boost para ikaw ay ganahan para makatulong sa ating kapwa mga idol. So nandiyan dyan mga idol si Paul or si Pugong Byahero, gawin nating tulay. So ito nga yung ginagawa natin mga idol, ginagawa kong tulay para ito ay makarating doon sa mga katutubo na nangangailangan mga idol nandun sa bundok. So ayan yan, nandito lang muna ang aking video mga idol. So hindi nga ako nakakapag-upload ng araw-araw mga idol, pero sisikapin ko nga ito. Lagi na po ako makapag-upload. Pati na rin yung mga ginagawa ko dito sa bahay mga idol para alam nyo kung anong ginagawa ko. So yun nga yung nakita nyo yung aking video. So meron po akong in-upload na yun nga yung ginagawa pong swimming pool din dito sa bahay. Kasi nga po yun nga 3 months lang yung aking ang aming dito mga idol summer. Kaya sinisikap ko pong matapos agad. Ayan. So ayan mga idol. So continue supporting Pugong Byahero mga idol. At ito nga sa buong pamilya ko dito sa Canada, lubusan po kami nagsumusuporta sa mga ginagawa ni Paul at sa mga kababayan natin mga katutubo. Ako po ay tutulong sa inyo sa abot ng aking makakaya. Kahit sa maliliit na bagay ay makatulong man lang po sa inyo. At yun nga, maraming maraming salamat po sa panonood nyo ay mga kababayan ko dyan na nandiyan sa Pilipinas, nasa ibang bansa, katulad ko, mga nasa Qatar, Hong Kong, Japan, and then nandito rin sa USA, and then sa Canada mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo and shout out po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. <laughs> Kita po ulit tayo sa aking susunod na upload mga idol. Pagod po. <laughs> Pasensya na.